Andito ako ngayon sa isang lumang bahay na nababalot di umano ng kababalaghan. At ngayong gabi ay mag-isa kong aalamin kung totoo nga ba ang mga ito. Ito ang Explore the Unknown. Taon nineteen seventy-nine. Isang mister ang nagpagawa ng rest house sa Tagong Lote sa Pililla, Rizal bilang sorpresa sa kanyang misis na nooy di niya sinabi dito na ito ay pinagawa. Meron itong dalawang palapag at karamihan dito ay gawa sa kahoy. Mga kapis na bintana at magandang tanawin ng panahong iyon. Ang lugar ay naging sentro ng mga mahalagang pagtitipon sa kanilang buhay at mga okasyon. Sa tuwing may mga kaganapan ay buong angkan ang madalas na paparito. Masaya ito, puno lamang ng masasayang alaala. Ngunit nang yumao ang siyang inalayan ng regalong bahay, unti-unti itong naiwan at napabayaan. Ilang minuto mula sa kalsada ang paglalakad papunta sa rest house at gabi na ako nakarating dito, kaya sobrang dilim na ng paligid. Walang ilaw sa mga daraanan papunta sa rest house at lalong-lalong walang ilaw sa mismo bahay.
Yung bintana nakabukas pa, no?
Ito yung bahay, Explorers. Kung makikita nyo, sobrang luma niya. Sobrang luma niya. Tingnan niyo yung cross. Ito, ito po mga cross na to, ano na to, lo, nandito na po talaga.
Okay.
Ganda ng banyo, no? Ang ganda ng banyo. Ano siya? Ito yung dating aparador. Ah, dito rin po yung nagsadula sila, no? May isa pang banyo dito. Ito yung itaas, Explorers. Ito yung bintana kanina na nakabukas doon sa may labas. Tabi po.
Yan yung makikita ng explorers. Ito yung mga lumang kapis noon. Ito yung original na bintana niya. Ito yung original na mga ano, ng mga parte, bubong, yung pader. Yan yung mga original niya. Mga kwarto pa dito, explorers.
Sa pagpasok ko sa kwartong ito ay di ko akalain na mararamdaman ko ang matagal ko nang hindi nararamdaman sa kada mga lugar na pinupuntahan ko.
Mga explorers. Tabi po.
At ito ay ang pakiramdam na parang pinapalabas ako at tila ayaw akong nasa kwartong ito.
Curious lang po sa lugar niyo. Iba yung pakiramdam dito sa loob, explorers. Tumatayo yung balahibo ko. Hindi ito yung nararamdaman ko sa mga pinupuntahan ko. Iba to. Iba to, explorers. Iba tong lugar na to. Opo. Ito yung dating hagdan. Yung tunog ng kahoy sa kada lakad mo, rinig na rinig siya. So, pag kami nagpaparamdam na nandito, ano, rinig na rinig mo siya.
Bago tayo magpatuloy sa pangalawang yugto ng pag-iikot, ay ating aalamin ang ilan sa mga kwento ng pagpaparamdam sa bahay. Ayon kay Vicente Kuya Enteng Rellama, caretaker ng bahay, tatlo ang kaluluwang nanggagambala sa nasabing bahay. Ngunit hindi niya sinabi sa akin kung ano ang mga ito. Ngunit sa tuwing siya ay nagpupunta sa bahay, nagpaparamdam palagi ito sa kanya. Ilan rito ay ang madalas na marinig ng mga yabag sa bandang taas ng bahay, mga pintong nagsasara at pakiramdam na may nakamasid sa iyong kaluluwa. Natampok ang istoryang ito sa isang programa sa telebisyon at ayon sa kanila, ang mga nagpaparamdam dito ay isang bata na may nabiktima na sa lugar. Sumasakay daw ito sa balikat ng taong napaglalaroan nito at sinasabing ang nagpaparamdam na batang ito ang nakalibing na bata sa likod ng bahay. Ngunit kung ako ang tatanungin, naniniwala ako na hindi iyon ang batang ito. Bagkus, ang kaluluwang ito ay isang demonyo na nagpapanggap upang makapangmanipula. Isa sa pinakakonklusyon ng paranormal expert na si Ana de la Cruz, isa rin sa nagpapakita rito ay isang matandang babae na pagala-gala sa unang kwartong pinasok ko sa second floor ng bahay. Sinabi ng mismong may-ari ng bahay na ang sinasabing kaluluwa ni Ana ay pinaniniwalaan niyang kanya mismong asawa.
At sa kung anong dahilan ay tila nananatili pa rin ito sa bahay na iniregalo niya. Ang ikatlong kaluluwa ay hindi nasabi sa akin ni Kuya Enteng kung ano ito. Pero alam ko na nasa bahay lamang ito at kasama ko.
Try ko na dun sa taas na magstay ng ilang minuto. Tatry ko kung meron ako makakausap sa spirit box. Tatry ko kung meron akong malalaman, kung meron akong maririnig. At hopefully, maging mabait sila sa akin, no? So yun, Explorers, tatry natin na mag-spirit box. Tatry natin kung meron tayong makakausap dito at kung meron tayong makukuhang response, no? Magandang gabi po. Ako nga pala, ako nga po pala si Josh. Andito po ako para punan yung curiosity ko sa mga bagay na hindi maipaliwanag. Pangalan ko ay Josh. Kung nandito kayo, pwede niyo pong sabihin yung pangalan niyo at yung pangalan ko. Kayo po ba yung may-ari ng bahay na to? Kayo po ba yung... Maaari ko po bang malaman kung ilan kayo na nandito ngayon kasama ko sa kwartong to? Four! Four! So, apat po kayo nandito. Pwede ko po bang malaman kung ano yung sadya nyo, bakit kayo nandito sa bahay na to? Iba siya, Explorers. Iba yung pakiramdam ko dito sa likod ko. Sobrang ibang-iba yung pakiramdam ko. Pakiramdam ko merong umano sa akin, merong nakatingin sa akin sa likod ko na nakasilip lang sa akin. So, five minutes na ako nandito, Explorers, pero pakiramdam ko nandito siya sa likod ko, may nakatingin sa akin ngayon. Tumatayo yung balahibo ko sobra. Hindi ko alam.
Pagkatapos ko sabihin na tila may nararamdaman ako sa likod ko na nakatingin lang sa akin, ay makikita sa gilid ko ang misteryosong paggalaw ng hindi ko alam kung ano ba ito. Sa tingin nyo, ano kaya ito?
Sa sobrang, sa sobrang ayaw ko na, ano, sa sobrang medyo natatakot ako. Parang ayoko na magpatay ng ilaw. Sa sobrang ano, iba yung pakiramdam niya. Hindi ko akalain na ganito yun, ganito yung pakiramdam niya sa totoong buhay. Pwede niyo po bang sabihin kung ano yung pangalan niyo? Nais ko pong malaman kung ano yung pangalan niyo at kung ano yung sadya niyo dito. Sa totoo lang, Explorers, hindi ko alam kung ano yung ano ko, ano yung pakiramdam ko ngayon. Hal- halo-halo siya, Explorers, na parang meron akong part na nalulungkot ako kahit alam ko naman na hindi ako nalulungkot ngayon. Pero alam mo, yung pakiramdam ko nalulungkot ako. Tapos, basta hindi ko paliwanag. Iba to, Explorers, iba tong pinasok ko. Sa tingin ko, Explorers, iba to. Kaya medyo ikot-ikutin pa natin siya. Isang app na to, nakakapag-detect siya ng movement. Titingnan natin kung meron tayong makukuha dito. May mga skeletal, skeletal ano siya. Kapag may na-detect siyang ano, skeleton, meron. Meron ganun. So, titignan natin kung meron ba. Dito. Dito sa baba, Explorers, tatry natin. Ano yan? Dito? Ah. So, gamit yung na, ano niya, na-detect niya.
Meron. Ibig sabihin may nakikita siya dito. Wait, Explorers. Hindi ba? Wala rin dito. Hmm. May tumutunog dito. Tumutunog dito, Explorers. Ay, daga.
Hinding-hindi ko makakalimutan ang experience ko sa loob ng bahay na iyon.
Oo.
Kahit na ilang oras lang akong nasa loob, ang mga naramdaman ko ay alam kong hindi ko maipaparamdam sa inyo, pero alam ko na naramdaman ko ang mga ito. Naniniwala ako na kung ang babaeng nagpaparamdam dito ay ang asawa ng may-ari, nandirito na lamang siya upang pahalagahan ang regalong nagpatunay ng kanilang pagmamahalan. At sana sa mga susunod na mga taon, mahanap na niya ang kanyang hantungan. Magpatuloy siya sa kanyang dapat puntahan. Matahimik ang kaluluwa ng sinasabi ring bata na nagpaparamdam sa lugar. At ipinagdadasal ko na sana ay manahimik na ang kanilang kaluluwa. Ako si Josh the Explorer at ito ang Explore the Unknown.